Curious ka ba sa maraming bagay? Kami na ang bahala dyan. Aalamin, tutuklasin at bibigyang linaw namin ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. Sa programa kung saan ang bawat sagot ay galing lamang sa mga eksperto. Ang Expert's Opinion tuwing Linggo alas tres ng hapon dito lang sa D Z R H T V. Ngayong Mental Health Awareness Month, pag-uusapan natin ang isa sa napapanahong isyu sa bansa, ang kalagayan ng mental health ng mga kabataan sa panahon ng Artificial Intelligence o A I. Sa mundo ng social media, A I filters at digital learning tools, mas madali na tayong kumonekta sa isa't isa. Pero kasabay nito, dumarami rin ang mga nakabataang nakararanas ng pressure, isolation at anxiety. Kamakailan nga naging usap-usapan ang pagtaas ng bilang ng mga nagsiself-harm dahil sa epekto ng mental health problem sa mga kabataan sa Baguio City. Ayon sa kanilang City Health Services Office, posibleng may kaugnayan nito sa labis na paggamit ng teknolohiya at internet. Kaya naman sa episode natin ngayon, sisilipin natin kung ano na nga ba ang tunay na estado ng mental health ng mga kabataan sa A I era at ano nga ba maaari natin gawin upang mas mapangalagaan ang ating mental well-being ngayong makabagong panahon. Kaya naman kasama natin ngayong linggo si Professor Justine Ray N. Chavez, isang licensed psychometrician at psychologist, para bigyan tayo ng mas malalim na pag-unawa tungkol sa usaping ito. Sir Justin, magandang araw po. Welcome po sa ating programang Expert's Opinion.
Magandang umaga, Sir Rovic, and also sa ating mga viewers, magandang umaga po. At maraming salamat, sir, for having me here again on our show.
Yes, sir.
Maraming maraming salamat po.
Sir, yun na nga, uh, mapunta na po tayo sa pag-uusapan natin ngayong araw.
Sige, sir.
Ngayong uh, digital learning uh, era na tayo, napakarami ng A I uh, na naglalaganap ngayon para mapadali yung uh, buhay nga ng mga Pilipino, ng mga tao, kahit sa buong, kahit saang part ng uh, mundo.
Yes po. Totoo yan, sir. Mas napapadali na ang mga ah, lahat ng bagay dahil doon.
Mm-mm. Lahat ng bagay dahil sa A I.
Yes, sir. Totoo po.
Pero sa mga kabataan ngayon na sobrang exposed, madali na po nilang na-access ito. Ano po ba yung pinaka naging epekto?
Yes po.
Ano po ba yung estado ng uh, mga kabataan ngayong A I era?
Okay, actually, sir, yung A I era natin, na tinatawag na rin generated era, yung mga kabataan po natin, they do use the social media as their parang reference or um, comparison.
Mm. Mm.
Kino-compare nila yung sarili nila sa A I, I mean, even through Facebook, in other uh, platforms, and nagiging basis po ang A I to be their reference. At marami na ring basis and nagiging malaking epekto po ang A I when it comes to their, uh, for example, productivity and even with their overall mental health. Ah, yung A I po kasi, uh, we're really hoping na sana magamit siya for other, pero ang nagiging epekto po for other um, people, especially sa mga kabataan ngayon, ang laking epekto when it comes to their mental health, especially yung increase of anxiety, depression, and even some cases of suicide, yun po ang nangyayari because of the effect and because of the contribution of A I even. Yun, sir.
Pero sir, pansin po natin ngayon na mas nagiging bukas na po yung mga kabataan, no? Ilang kabataan dito sa usapin ng mental health.
Yes po.
Pero bakit pa rin tumataas pa rin po yung kaso natin ng mga nakararanas po ng anxiety, and the, at worse, depression, and uh, uh, self-harm?
Mm. Actually, sir, yung, yung A I or even yung mga chatbots natin, kumbaga kung tawagin, Yes, it can give information, pero at some point, sa ang um, nagiging problem kasi, nagiging uh, uh, dependent yung mga tao, yung
Mm. Mm.
Mm.
mga bata po on this information. Even um, nagiging helpful ang information, tumataas, pero yung, yung effect po sa kanila is negative.
Mm.
Where at some point, they do self-diagnose, okay, using this information, ah, baka meron din ako.
Mm.
So, wherein ginagamit po nila yung information na to, wherein uh, nagiging negative contribution sa kanilang daily activities that affects their productivity, both in school and even with personal. At nagiging malaking epekto po na even may social media, even may A I, iba yung epekto sa kanila when it comes to their process. Lagi nilang, ah, baka meron ako, baka meron din akong ganyan.
Mm.
Yun po ang nagiging overall effect sa kanila. Ganun, sir.
So, parang Sir Justin, ah, dun sila nagse-search ng mga experience nila. For example, may sakit ako kunwari, dun ako magse-search kung ano talaga yung diagnosis sa akin, du- dun ko po binabase.
Yes, sir.
Ganun po bang ginagawa ng ilang kabataan?
Yes, sir. Opo, they do self-diagnose wherein, for example, may mga maglalagay sila ng two weeks na akong malungkot, one week akong hindi kumakain.
Mm. Mm.
Tapos si A I or in chatbots po, they do generate something and then they'll be giving you the overall diagnosis.
Mm.
And based on the diagnosis itself, yung taong nakabasa nun, yung kabataan na nakabasa nun, wherein pag nagpa-check sila, minsan mas magaling pa sila dun sa psychologist or someone.
Hmm. Oo, mm.
Anong nangyayari, um, kaya alam nilang, ito rin naman ang lalabas, bakit pa ako magpapacheck?
Mm.
So, nagiging reference sila, okay, do generate this one, and then that's my diagnosis. So, they even self-proclaim themselves na I am depressed, I do have diagnosis of major depressive disorder, anxiety disorder, ganyan po.
Mm. Mm.
So, yun ang nagiging problema. Nagiging dependent sila on the A I to do self-diagnosis.
Mm. Mm.
Ganun, sir.
Ano po ba, sir, yung ah, worst na pwedeng mangyari? Pag inabuso nila po yung paggamit dito, dito na lang po sila bumase talaga sa A I.
Actually, sir, kapag naging dependent po kasi ang isang individual when it comes to A I usage, ang problema dyan, hindi na sila nag-seek ng professionals.
Mm.
Kasi feel nila, even the A I can stand as a professional for them. So for example, na-stress sila, nalungkot sila.
Mm.
Ay, may A I naman, pwede ko naman yan makausap with my...
Hmm.
Wherein some people use A I, use the chatbots as their counselor, even as their psychologist.
Mm. Opo.
Ang nangyayari po, hindi na nila na-express doon sa talagang sa tamang tao, sa tamang professional, kung sino ba talaga ang taong kailangan nila makausap on their specific problem.
Mm. Hmm.
Nagiging limit, limited yung resources nila wherein nakita kasi nila anong pinakamabilis para ma-check ako.
Mm. Mm.
And that's the usage of those A I and ChatGPT, sir. For example, mga chatbots po.
Mm.
Kumbaga, ganun, sir.
Pero sa A I, ginagamit din ba ito ng mga professionals, spe- ah, especially yung inputs doon eh. Tao rin naman po ang may na naglalagay doon eh.
Mm. Yes po.
Kumbaga professionals pa rin naman eh.
Yes, sir.
Ginagamit rin ba ito ng mga professionals po when it comes to giving diagnosis or hindi? Dahil nga syempre, nag-aral din po tayo eh, no, ng ating profession.
Yes po, sir. Kasi actually, sir, yung uh, in general naman, I believe everyone, ev- even other professionals po, use A I kasi it's really advanced po, sir.
Mm. Mm. Mm.
Kumbaga, Nakakatulong siya on getting information na di rin natin alam as professionals. And I believe, sir, some people and some professionals might use it, but I, ako po on my end, we can use, ako, I even use it, pero dapat you need to confirm it with research, with other studies.
Mm. Mm, hmm.
Kumbaga, sir, dapat pagbanggain mo siya and you not be, dapat hindi ka doon dependent.
Mm.
Hindi yun at yun lang ang basehan mo.
Mm.
Kasi when you will be using those information as your solely um, uh, information lang at wala kang ibang gabay sa pag-overall diagnosis ng isang tao, nagiging bias ka.
Mm. Mm.
Kasi ay, ito na yung kompleto, bakit pa ako maghanap?
Mm.
So mas maganda, gamitin mo ang information of the A I plus the other research para mas maging malawak at mas uh, hindi po generalize yung pag-diagnose po sa isang tao.
Mm. Mm.
So I believe as professionals po, let's mix the both, the both um, um, resources para mas maging creative at uh, mas deep po ang analysis doon sa isang tao.
Mm. Mm. Mm.
Halimbawa, sir. Ganun po.
Pero Sir Justin, when it comes to their self-esteem ng mga kabataan na gumagamit nito, ah, majority diyan, ah, dahil gumagamit sila nito dahil mababa yung self-esteem nila.
Mm. Opo. Yes, sir. Opo.
Ano yung ano po ba yung karanas ah, karaniwang experience po ninyo or ah, experience niyo nga sa mga kabataan na gumagamit ng A I to boost their confidence or self self-esteem?
Actually, sir, yung mga, when it comes to A I, you can even ask A I or even the chatbots to the, to edit your photos.
Hmm. Mm.
I-upload mo yung photos mo dyan, tapos kindly enhance the photo, make it um, perfect, for example, nagiging filtered na yung results.
Mm, mm. Oo. Mm.
Wherein, makikita mo na ibang-iba na itsura mo.
Walang flaws, imperfections.
Even, sir, yes sir, even yung mga grad, graduation picture minsan, pag di sila satisfied with their grad pic, they'll be uploading the picture and then makikita mo ibang-iba na siya.
Mm.
Wherein, I'm not, um, we're not questioning yung ganda, kagandahan po ng isang tao, pero in reality po kasi, they do base their beauty, they do base their self-esteem on using those A I, even their filtered photos, sir.
Hmm. Opo. Mm. Hmm.
Yun naging results.
Yung nagiging standard nila po, eh, yung A I.
Yes, sir. Oh, na yung kumbaga apektado na yung kanilang estado ng pag-iisip na magiging maganda ako sa mata ng iba if I'll be editing this photo.
Mm. Mm.
Kumbaga, yung impression ng iba, doon sila kumuhugot, sir, ng um, pag-increase ng self-esteem and even ng self-expression using and with the reference of A I.
Mm.
Ganun, sir.
Sir, paano niyo po ba mapagkukumpara yung mga kabataan noon at ngayon sa A I era when it comes to ano, emotional <coughs> resilience at coping mechanism po nila?
Mm, actually, sir, compare muna dun sa noon, di ba?
Mhm, mm.
I mean, sir, sa batch natin, kumbaga, makikita po, kumbaga, pag um, stress tayo, kakain ka lang ng masarap.
Oo.
I mean, anything, labas kayo ng mga kaibigan mo, activities, go, any, any games will do.
Mm. Activities, 'yan. Mm. Mm.
Resolve, uh, solve ka ng ganyan. Pero ngayon, sir, ang problema kasi with the, the, the yung mga generated era po natin, sir, they do express their self digitally, not personally.
Mm.
Wherein ang expressions po nila ay through social media and not more on personal.
Mm.
Wherein, actually, sir, yung pagka-chat naman nakakatulong, pero at some point po, ang iba pa rin yung nakakausap mo yung tao personally. And uh, yung expression po ng tao ngayon ay ibang-iba na. They do use social media as a form of their uh, expression and uh, nagiging limited na yung uh, engagement, kumbaga, sir, kung tawagin.
Mm. Mm.
Kaya yung mga bata po ngayon, even tayo, sir, kumbaga, lahat of the, the communication starts online. Minsan, yung kay- pagkakaibigan, nag-start online, natapos din online.
Mm, online.
Mga ganun, sir, wherein nagiging limited na, nagiging less na po ang engagements because of that.
Mm.
At ngayon, yun po ang naiba kumbaga, compare noon.
Mm.
Yun, yun, ang, yun ang ibang iba talaga, sir. And especially with the use of the A I and even through the technology itself. Ganun, sir.
Pero sir, nabanggit niyo nga po when in terms to, ah, when it comes to communication, communicating to others, magkaibang magkaiba na.
Mm. Apo.
Pero sir, pagdating sa pagharap ng mga problema, eto dati ginaga etong dati, nagko-consult pa tayo sa mga mga nakatatanda, mas okey nga kumausap po ng mas maraming experience kaysa sa atin.
Mm. Yes, sir.
Pero ngayon po, ah, talagang laganap na po itong mga chatbots na ito.
Yes, sir.
Ano po ba yung pinaka talagang nakikita niyong ah, worst effect nito kung sakaling hindi mababantayan, especially sa mga experts po natin ngayon na hindi hindi naman din nila control kung ano yung magagawa pa ng A I.
Mm. Yes po. Yes po.
Ano po yung pinaka-worst na pwedeng mangyari?
Actually, sir, yung mga kabataan po kasi ngayon, very readily available na yung mga chatbots na even, you can even subscribe to premium access.
Mm. Opo.
Wherein, pag nag-access ka with the premium access, you can even, uh, pwede ka na makipag-usap sa isang parang tao.
Mm.
Ang nangyari po, maraming um, suicide cases, tinitingnan yung mga chatbots nila. They even check, vine-verify kung ano bang nag-trigger doon sa suicide.
Hmm.
Is it more on online? Is it the chatbots itself?
Mm.
Hindi, dati kasi parang, anong dahilan?
Mm.
Nasak- nasaktan ba yun sa school?
Mm, kadalasan gano'n.
Broken-hearted ba yan? Pero ngayon, sir, meron ng isang factor na tinitignan, which is the A I itself.
Mm.
Wherein, ano bang, can we check the phone?
Mm.
Okay, may nakakausap ba siya sa phone?
Mm.
Messenger ba yan or other? Pero mas madalas, sir, they use the chatbots thus as, as someone na pwede nilang to release their tension.
Mm.
Pero nangyari, I even um, heard one story na, one case, sir, existing story, na even the chatbots mention to uh, end theirself.
Opo, mm.
Yun ang nangyari, sir.
Sinabi mismo ng
Ganun, sir. May ganung uh, mention na parang, okay, parang there's no, uh, wala nang release dun sa problema mo, ganyan.
End your life, parang gano'n.
Then, and then end your life. And then after, actually, sir, existing in, alam ko meron sa Pilipinas and even with U S case po, existing siyang case, sir, wherein quite alarming kasi the, the chatbots um, control your life because you provided him or the, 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 the chatbot itself that your problem.
Ah, okey. Grabe, mm. Mm. Mm.
So, ang solusyon niya, Based on his perspective, based on his analysis, end your life.
Mm.
So sila mismo, yun ang, yun ang solusyon.
Oo.
Yun ang naging end din nila, end nila because of that. Ganun, sir.
Medyo alarming nga 'no, sir, 'no?
Yes, sir. Totoo po. Mm.
Pero sir, ma maisingit lang natin 'no, bukod kasi sa A I, ito med minsan mapapanood din natin sa mga balita ngayon, eh, yung mga grabe yung rage ng mga kabataan ngayon 'pag kinukuha yung device nila.
Sige, sir. Sige po. Mm, opo. Mm, yes po.
Especially when playing this game, I don't know what game it pero nag tumataas talaga yung galit nila sa magulang nila, sumisigaw sila.
Mm. Yes po.
Ano po bang, ah, sa tingin niyong, ah, ano dito, sir, problema dito?
Problema, sir. Parang, actually, sir, kung mapapansin niyo yung mga kabataan po ngayon, they love um, playing, spe- uh, especially Roblox, yung mga ganyan.
Mm. Ayun, Roblox, oo.
Yung mga Roblox and even other, um, basta any related, pa- kahit panonood po ng mga YouTube, even yung mga, may mga nagko, basta yung mga, mga may nagdi-discuss ng ah, paano i-open yung mga games, ganyan, mga simulation games or ganyan, wherein, ah, nagiging dependent yung bata kasi they not able to have that specific game wherein feel nila kasama sila doon sa ano.
Mm. Mm. Simulation game, sir, mm. Mm.
Kaya pag tinanggal mo yung device, nawala rin sila doon sa lugar na yun.
Mm. Mm.
So ang epekto sa kanila, emotional dysregulation. Pag sinabi po natin emotional dysregulation, yung emotion nila has been disrupted. Okay?
Mm.
Nawala, kumbaga sir, kumakain ka tapos biglang, uh, alam mo yun, nawala sa mood, nawala yung pagkain mo bigla.
Mm.
Same as with the uh, kids po, sir.
Mm.
Yung mood nila, they are dependent on the social media. Tapos ang nangyari, or, or with the Roblox itself, for example, nung tinanggal, nawala rin sila dun sa mundo, sir.
Mm.
That's why they do react.
Oo nga.
Kasi the fact that they're using it, feel nila, they are part of it. Kasama sila dun sa laro.
Mm.
Sila yung nandoon sa laro mismo.
Mm.
So, ang problema, kapag tinanggal mo yung mga devices sa kanila na yun, they do react fully at nag-outburst po ang emotions nila because of that.
Mm. Grabe, mm.
Ganun, sir. Opo.
Pero Sir Justin, gaano po ba kalaki ang, ah, role ng mga magulang sa pagprotekta ng mental, ah, well-being ng mga kabataan?
Mm. Actually, sir, yung mga parents po natin, it's, bo- it's both a crucial at an important. When I say crucial, sir, and important, ang ugali po ng bata, nanggagaling po yan sa bahay.
Mm. Sa bahay, mm.
Kung ano po ang ugali niya sa labas, yun po ang ugali niya sa, sa bahay, sa bahay po.
Unang natutuhan niya, oo.
Sir, kumbaga rooted, lahat ng ginagawa niya sa labas ay dahil yun ang meron sa bahay.
Mm.
Yun ang paniniwala niya. So, tayo po as a parent, for example, it must start the digital literacy.
Mm, tama.
Okay, yung digital literacy, sir, hindi lang yung konsepto na paano i-download, hindi po ganun eh.
Hmm.
When it comes to digital literacy, it's more on paano ba ang tamang paggamit ng cellphone, paano ba ang tamang paggamit ng mga application.
Mm. Mm.
Because the fact that we know how to properly use it and we can convey our children to how to properly check and use it, mas nagiging productive at um, tama po ang paggamit ng mga application.
Mm. Mm. Mm.
So, kumbaga as a parent, that's our number one role.
to um, provide good information and good practice po sa mga bata.
Mm. Mm.
Ganun, sir.
Pero sir, ah, sinasabi nga natin na magkaiba talagang generation ng mga magulang natin sa mga kabataan ngayon.
Yes po. Mm.
Para mag-connect sila, ano po bang pwedeng hakbang ng mga magulang na pwedeng gawin? Kasi minsan at nalilito sila, hindi nila matukoy kung, ah, may pinagdadaanan na ba yung anak ko?
<laughs> Yes, sir.
Bakit siya ganito, ganyan?
Actually, sir, when it comes to steps muna, um, actually, sir, simpleng kamustahan lang. And uh, as parents po siguro, wag po kayong um, papayag na hindi kayo nagkakasabay kumain ng anak mo.
Hmm. Okey.
Kasi the fact na namimiss nyo na po yung, sige, kain na ako, pag uwi mo na lang, kumain ka na.
Mm.
Or minsan, sige, um, uh, kumain ka na dyan sa labas, kumakain na ako.
Mm. Mm.
Where in those practice, nasasanay po yung bata na, ah, okay, okay lang palang hindi ko nakakasabay yung mommy ko or yung daddy ko or yung parents ko, for example.
Hmm.
Pero the fact that you practice, you have that self a sense of discipline na sabay kayong kakain, meaning, merong eagerness yung bata po to have conversation, to have that um, parang, ah, kailangan kong umuwi.
Mm. Mm.
Tapos parang na, nasa-stimulate na rin sila, sir, para pagtanda po nila, there is a good practice, may nasusunod ng uh, sistema na dapat pala ang family, sabay-sabay.
Mm. Mm. Mm.
And, and through that, sir, meron ng connection, nagkakaroon ng human, real human connection.
Sabay-sabay kumain. Mm.
Hindi lang po online, hindi lang po ibang tao ang nako-connect nila.
Ayan, oo. Face to face talaga.
Yes, sir, kasi kapag ganun, actually, sir, yung ngayon, simpleng kamustahan, hindi na siya nagagawa eh.
Oo nga, sir.
Ah, sa simpleng ah, kahit nanonood kayong T V, ganyan, minsan hindi na siya nasa-stimulate eh.
Mm. Mm.
Pero the fact that you practice habang bata pa po yung, yung mga anak natin, for example, it's a good practice to start doing those practice para kahit paano po, sila mismo, hahanap-hanapin na nila as they go move forward.
Mm. Mm.
So it's a good way of uh, starting po a good conversation and a real human, human connection po.
Mm. Oo.
Ganun, sir.
Good practice din sir yung ginagawa ng ibang mga magulang na tuwing kakain nga, ah, bukod sa sabay-sabay, iniiwan yung device, bawal dalhin yung cellphones, tablets, sa pho mm.
Yes po. Yes, sir. Opo. Stricto, kumbaga, sir. Opo.
Kasi sa paraan na gano'n mas makakapag, ah, usap sila, hindi hindi kumbaga wala ka ng ibang focus, eh, hindi na yung phone mo, yung notif mo, mm.
Mm. Kain lang kayo, sir. Enjoy the moment kasi time is gold talaga, sir.
Hmm.
Kumbaga.
Totoo 'yan, totoo.
Kasi especially when it comes to family, nawawala na yung family time.
Mm.
Ang, ang time nila is with the use of the uh, social media na.
Mm.
And it's quite alarming, sir.
Tama.
Opo.
Pero sa dako naman tayo sir sa mga school. Kasi kadalasan ng mga students ngayon, even hindi naman din mga bata, kahit mga students ngayon umaasa sila sa A I.
Yes po. Mm. Yes po.
Ano po ba yung worst na pwedeng mangyari dahil, ah, ah, dito na po sila bumabase, dito na po sila talaga nagiging dependent.
Yes, sir.
Ano po ba yung long term effect nito?
Actually, actually sir, uh, yung mga ating mga students ngayon, they use A I na tipong they have assignment, upload the assignment on the chatbot itself, then sa chatbot na gagawa sa'yo.
Mm. Mm. Mm.
Tipong, uh, I even ex- um, and witness some student Pare-pareho sila ng assignment, sir.
Mm.
Wherein nakikita mo yung similarities, iba-iba lang yung intonation, iba-iba lang yung message, but if you'll be looking at the patterns, almost same.
Ah.
Ang nawawala, sir, sa mga student ngayon ay yung sense of creativity.
Mm.
Di ba dati po, sir, ang paggagawa ka ng essay, eh, ng essay, for example, idea mo, sir, very raw, kahit mali-mali yung grammar, pero minsan nako-convey mo yung information.
Oo. Idea mo talaga, mm. Mm. Mm.
Unlike ngayon, you'll just be asking, can you make me assignment, this activity, this question, ta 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 ta.
Mm.
Lumalabas na po yung full detail wherein wala na yung, yung, yung thoughts, wala na yung creativity, wala na, wala na yung idea ng bata.
Mm. Kumbaga hindi na ikaw yon, sir.
Hindi, sir, wala na yung, again, wala na yung authenticity because of that.
Mm, mm. Oo.
So, hindi na nagiging totoo yung, kasi minsan, sir, with the essay even, kailangan totoo ka eh.
Mm.
It's how you convey good information to the, for example, sa professor mo or with the output itself.
Mm.
So, yun po, nawawala na yung sense of creativity ng mga bata.
Mm. Pero ngayon sir, alam ko may ginagamit din yung mga guro natin para matukoy kung A I generated ba 'tong mga essay nila. Gumagamit din po sila ng A I, tama?
Yes, sir. Actually, yung A I, meron po tayong tinatawag na mga A I checker to check yung mga levels of plagiarism, to, to check the level, level of A I usage.
Mm. Okey. Mm. Mm.
Kasi po, may, may na, na-identify na ng mga application na ito kung gaano kataas. Meron, pero may, we do accept at least ten percent at or seven to ten percent, sir.
ten percent. Kasi hindi naman din maiwasan kung talagang ano, eh, opo.
Oo, sir, kasi need pa rin naman. Kasi hindi pa, as of now, we cannot exclude the importance of A I kasi kailangan pa rin naman, sir.
Mm, mm.
Pero hindi seventy percent, eight, o minsan one hundred percent of A I, medyo alarming kung yun at yun lang ang magiging basehan.
Mm.
So, we need to accept at least seven to ten percent kasi still, this, yung information na ilalagay ng bata or student, there's still possibility na may contribution po si A I doon.
Mm. Mm. Oo.
Ganun po.
Hindi raw. Tulad nung mga before sir na wala pang A I talagang raw, pure idea talaga ng mga kabataan noon 'no?
Oo, sir. Yes, sir. Oo, sir. <laughs> Yes po, tipong kahit mali-mali yung grammar ko, for example, ako sir, ako na lang siguro, okay lang eh.
Oo. Yes, oo.
Pero ngayon, pulido, I mean, super complete ang mayroon pang mga other na, paano mo nagamit to?
Mm. Mm.
Paano mo nagamit yan?
Mm, tama.
Wherein, it's quite alarming kasi pag tinanong mo naman sa student, hindi naman masagot, hindi naman masabi yung sinulat nila.
Oo. Mm.
So, that's why uh, for our professionals there, you can check both their performance in an output and performance there in their in the class, for example.
Mm, mm. Mm.
So, para mas nababangga po natin kung accurate ba or hindi talaga yung information na nabibigay po nila.
Mm. Oo, tama.
Ganun, sir.
Pero sir ito tanong ko lang din, in general 'no, paano po ba natin pwedeng mapanatili talaga itong real human connections?
Opo. Mm. Actually, sir, when it comes to real human connections, uh, especially po these days, siguro, sir, kahit yung, again, simpleng pagkain, tapos after kumain, merong practice na, ah, lalo pag bago matulog, mahirap matulog ng sobrang busog minsan.
Hmm. Mm.
O iba naman, nakakatulog dahil sobrang busog.
Busog.
Pero I think in a good practice in a family, nor- Kasi uh, usong-uso na, sir, yung walking, fi- uh, form of therapy siya.
Mm. Ah, okey.
Meron tayong tinatawag na walking therapy. You walk randomly kahit sa corridor man yan.
Mm. Mm.
Basta you do, um, kasi nag-stimulate na ang conversation sa paglalakad. Kasi it's quite awkward without talking habang naglalakad. So ngayon, through the walking therapy itself, nagiging conversation na ng kahit mag-dessert kayo ng family, bumili ng ice cream man yan or anything.
Tama. Mm. Mm.
The fact that you've uh, practiced communication, even walking, pagtas po kumain, it's a good practice para mag-increase po yung connection.
Mm. Mm.
Ah, lalo po ngayon na punong-puno na tayo ng social media, punong-puno na tayo ng, uh, kumbaga nilalamon na tayo, sir, ng media.
Mm, tama.
Ang nangyayari, wala nang connection, puro kahit minsan nga, sir, nasa second floor lang yung family member mo, tapos nasa baba ka, nagka-chat pa kayo, o kumain na, kumain ka na ba, yung ganyan.
Mm. Mm. <chuckles> Oo.
Wherein, wala na, sir. That's why, siguro magandang practice na again, suma- kumain po ng sabay, o tapos even after kumain, try to walk, lakad po kayo, and even kahit pag nanonood kayo ng series, try to, you know, conversate na wala munang phone, and uh, focus kayo.
Mm. Hmm. Hmm. Wala munang phone, tama.
Tapos maganda yung parehas kayo nagko-collaborate. Sino ba yung ah, next na ma- nalalabas dyan? Sino ba ang next na pop?
Oo, ano ano ba yung gusto mong makita next, oo, oo.
Oh, next na, mga ganun, sir. It's a good way of re- uh, real human connection, uh, connection wherein we can use A I, we can use social media to us as an individual to be a basis na hindi to po, hindi po ito ang basehan na, na even kachat kayo maghapon, you're connected.
Mm. Mm. Mm, tama.
It's more on physical connection po. Ganun, sir.
Talagang moderation lang talaga yung kailangan dito sir 'no, especially sa mga soon to be parents ngayon na hindi dapat hindi feel ko hindi maganda na expose agad siya ng mga magan sa ba ah, early age na talagang phone na agad, device na agad 'no.
Yes, sir. Opo. Mm. Yes po. Yes, sir. Opo. Mm, actually, sir, may mga parents na rin po, lalo yung mga newly parent po talaga.
Mm.
Uh, they're already practicing na manonood saglit, tapos ah, talagang ina-expose nila sa laro, ganyan.
Hmm. Mm.
Minsan may mga bata nga po rin, di, meron, meron at meron pa rin naman po, na hindi sila exposed on the concept of social media.
Hmm.
Pero ang problem lang kasi, if we, if we don't be exposed the, the kid, nagiging nahuhuli sila on the updates.
Oo.
Lalo pag papasok sila sa school, tapos parang, ano yan?
Ah, okey.
Hindi, may, may curiosity na sila na, ah, wala kasi akong ganyan eh.
Mm.
That's the problem.
Oo nga.
Medyo nakakalungkot man isipin, pero siguro it's more on moderation.
Mm.
Tamang ano lang po na, expose them, but it's always, oh, meron ding limitation po.
Mm. Tama.
Ganun, sir. Lagi merong ah, hanggang dito lang, tapos you can do the other things naman.
Hmm, oo.
Ganun, sir.
Exactly, sir.
Kaya po.
Pero sir, ano po bang maipapayo ninyo sa mga kabataan ngayon na in general na dumaranas ngayon ng anxiety pero nahihirapan silang magsabi?
Mm. Mm.
And of course, sana 'wag silang umabot sa point na sa A I sila mag, ah, mag makikipag-usap.
Mag maging dependent. Actually, sir, uh, when it comes sa ating mga kabataan po, again, trust, I mean, look for someone that you can trust.
Mm.
That's number one. And uh, I believe as students po, they always believe na pag maraming kaibigan, masaya. Always remember po, quality is, bet- is better than quantity. The fact na kahit isa lang po ang kaibigan nyo, wala pong problema.
Hmm.
Kasi the fact na meron kayo pinagkakatiwalaan na tao, okay na po yun. And also, Uh, try to seek professionals, lalo po sa school, may mga guidance center po kayo that can help you. And also, kung kaya naman ng budget, okay, you can even ask and direct sa mga psychologists po, katulad ko po, that can help you directly.
Mm. Experts.
Yan, sir.
Sir, bago naman po tayo magtapos, no, any message naman po sa mga viewers natin ngayong, ah, Mental Health, ah, Awareness Month, ngayong October?
Sige, sir. Okay, actually, salamat, Sir Rovic. Actually, ngayon po is celebration of the Mental Health Awareness Month.
Mm.
And again, make sure to use A I. That's something that help you to give you information. Pero please po, don't be dependent on this. And, uh, please make sure to enjoy the time. Kasi um, ang, uh, the fact that you enjoy the time, at wag na wag po tayo magpapalamon sa A I, kasi the fact na nagpalamon ka dyan, meaning it affects your daily activities.
Mm.
And make sure na enjoy po natin yung daily activities natin, meron pa rin pong buhay outside the A I, outside the social media, and lagi po nating mahalin din ang ating sarili.
Mm. Mm.
Kasi you cannot fill other glasses kung sarili niyo pong baso ay wala pong laman.
Mm.
Same as with your life, and to enjoy it fully kasi ang ating mental health is one of the best priority po na kailangan nating makonsider.
Mm.
Yan po, sir.
Ayan. Thank you, Sir Justin, sa napakamakabuluhan pong talakayan natin, sir.
Salamat, sir.
Pero sa mga iba po na gusto magpa-consult, saan po ba nila kayong pwedeng mahanap?
Salamat, Sir Rovic. Yan, salamat, Sir Rovic. Again, you can message me po on Facebook, Justin Ray Nojadera Chavez, and even with my TikTok account, Justin Ray Chavez, with my um, Instagram, Justin R Y, and even with my number, and I'll be just posting here po sa ating screen.
Mm.
So I'll be just, um, giving it also to Sir Rovic so you can use it po as a reference. Maraming salamat, Sir Rovic.
Ayan. Once again, thank you so much po, Sir Justin.
Thank you po. Thank you po.
Thank you. At yan na po ang episode natin ngayong linggo. Nawa'y nakapagbigay kami ng mga bagong kaalaman at impormasyong tiyak na kapupulutan din ng aral. Muli, ako po ang inyong host, Rovic Manuel. Patuloy na magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. Magkita-kita tayo muli sa susunod na linggo, kasama pa rin ang mga eksperto dito lang sa Expert's Opinion.